Mariing itinanggi ni Quezon City First District Representative Juan Carlos Arjo Atayde ang mga alegasyon ng mag-asawang Discaya na tumanggap umano siya ng porsyento sa mga proyekto ng flood control sa bansa. Sa kanyang latest Instagram story ngayong Lunes, iginiit ni Atayde na wala umano siyang naging transaksyon sa mga Discaya at itinanggi ang paratang. Aniya, "I categorically deny the allegation that I benefited from any contractor. I have never dealt with them. Hindi totoo ang mga akusasyon na ito." Dagdag pa niya, "I have never used my position for personal gain, and I never will. I will avail of all remedies under the law to clear my name and hold accountable those who spread these falsehoods." Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong Lunes ikawalo ng Setyembre, isa si Quezon City First District Representative Juan Carlos Arjo Atayde at ang ama nito na si Arturo Atayde sa pinangalanan ni Pacifico Curlee Discaya sa mga kongresista na di umano'y kabilang sa mga nakinabang sa nasabing proyekto.